Eh, wala na ipatumpik-tumpik pa. Magmao na ni ang atong recipe ngayong araw na to. Unsa man sa inyong ano niyan, paningin niyan, anong gagawin natin dyan? Kaldereta, apritada, ano sa tingin niyo? Nagkulo-kulo na siya. Lagyan pa natin ng natira nating gata. No? Yan. Okay. Yan siya. Maglami-lami na na siya, kay nagkulo-kulo na siya. Karon, lagyan natin ng sili. Yung sili natin marami, tas hiniwa natin. Tapos yung sili, magmukha siyang sitaw. Tapos makakain yan ng mga hindi mahilig sa sili, maanghangan sila. Ah, diba? Maanghangan sila niyan. Kay mukhang sitaw yung sili natin. So now, ilagay na natin ang isa ka sako kalamunggay. Hoy, ang kalamunggay. Sa mani, di naman isubak. Kadaghan sa kamunggay, guys. Uy. Bilang guys, hotdog ako nagkaon ng kalamunggay guys, kay para maglami na atong lawas, guys. Para magsexy ang atong lawas, guys, magkain tayo ng kamunggay, ha? Para magsexy ang lawas, magkaon ka ng kamunggay langga, ha? Na, pampasexy ka na sa lawas langga. So ngayon, natabunan na yung anong sili natin langga. Magkain na tayong sili nga kaanghang-anghang. Sarap na yan langga. Puro na lang yan kamunggay langga ba? Pero masarap yan langga. Sabi ko yan sa inyo, masarap yan. Ganyan. Pakuluan na natin ng kaunti langga. Kaya madali lang man maluto ang kamunggay. Pero marami yung kamunggay. Kaya medyo luto-lutuin natin pa hindi siya magpait. Ganyan siya langga.
Yay! Ang ginataang. Nawala na ang sitaw langga no. Kay natabunan na siya sa kalamunggay ba. Pwede na nilangga. Pwede na tamangan ani magkain ito. Luto na siya gyud. Luto na gyud siya langga. Oy! Pwede. Tapos, ang lasa langga okay na. Tinikman ko yan siya langga. Okay na ang lasa niya. Yes!
Hello guys! Mamahaw ta ninyo guys! Kilawin! Oh. Kana guys, oh, kilawin. Kani pod binuro. Kato pod okra. Kani pod kondol, wala pa naluto. Kay nindot pa kayo. Yun.
Ay ko.
Kondol, patola, ugo kalabasa.
Alam na itong si kuan? Sibuyas nga dahon?
Okay, halang buwas dahon ka ng sili. Kalanga, oy. Nga pod ang luya, nga halang pod.
Halang pod ang luya.
Siyempre, imported jud daw kuno na.
Kuan man ni siya, India. Di man ni China gud ang luya. Kita ra lang.
Kita pero di, dako kay hawan dito.
Ana.
Ikaw diri ra ka.
Ana. Tanawa lang, ana lang.
Ah, di man ani may paatubang.
Naot man.
Silaw.
Paatubang nindot nang paatubang kay makita na atong
Ano ma?
Kinilaw.
Hala nang off man na.
Wala ay nag-under ay.
Hamaro. Oh.
Sa ubos.
Kapay pinirito guys, hulat sa mig pinirito pod. Sa ba ko kubos bi?
Luto dyan.
Ah, di ko init. Ang kubos sa silingan.
Ang luto gamay.
<laughs> Sige, kubos sa silingan. Mo na mo partner guys kay nay kubos sa silingan guys.
Hindi na sa silingan ay.
Aw, sa ni.
Sa
Aw, ato ning kuhaan ang
Kuhain na. Ano mo lang giuli?
Dili ay. Di mo ka mukha. Di ka mukha ba?
Dili. Luto ra ko.
Merry Christmas! Kuno! Oh. Napangay pinirito guys. Kamo na guys. Hindi yung handa. Ingon pa tong vloggers. Ayaw mo paghanda-handa butang.
Oy, lang pa mao karon spaghetti ang tira atong Pasko.
Kinsa?
Tira Pilipinas.
Kung na lang mo ihanda, handa lang ko.
Oh. Anao na na guys pag init sa bread. Yan oh. Nao lang na oh, ana. Oh, di ba? Sus, social. Oh, yan. Tapos na guys. Oh. Kain na guys. Bismillah.
Cute man imong kamera.
Oh, shout out ina sa imo ha din na. Bel! Oh, si Lilit man ina. Hello, Lit! Merry Christmas pod! Ginoo ko. Asa naman na taon eh. Wala may suga! Ano ba? Bahala. Bring on camera. Dili na ka busy diya. Kubos ang mong partner sa kinilaw.
Pagkagit nita.
Dili na. Akong pinaskuhan, Let.
Dah. Ito nga, pamasko.
Kilaw mi, kilaw. Kilaw. Bulinaw. Daghang tigramas. Ano siya? Uy, busy ka diya. Oh, busy siya. Kita ako ang kwan. Uy, pangag, uy.
Nag-decline ta ni Lilit.
Wa siya signal. Mo pong signal dire. Agoy.
Ano to?
Mahulog.
Ah!
Na. Gutom daw siya.
Kasi mo siya og prito.
Wala dire.
Ha?
Kaninang alas 5, pati nyaw-nyaw diha.
Ano?
Siyempre, nagmata ko. Anak siya doon, putahan. Nasa man ka nga pagkano, turo, turo. Kaya siyempre, narain mo sinilas diha, putahan.
Ko na mga person.
Oy, pamansin mo diha, mga andaw sila.
Nagkonsentrate ang mga tao, nagkaon og kilawin. Kilaw-kilaw sa meron kay Christmas. Pagka New Year, maginamos yung may bulad.
Uy, ang atong ginamos ni ay! Uy, kasayang.
Unya naman to inig sa tinula.
Nakabusog na ko.
Saan naman ang ginamos ka kilawin man na? Alam. Magtula pud mi, guys. Unya. Tula mi og balo.
Akong kauban kay di mo kaon og kuan. Ginilaw, ano kan ra iya ah?
Prito ra iya ha.
Tuna. Tuna na lang iya kay di mo siya mukaon og kinilaw. Kami kay mokilaw man gyud mi.
Pang pamansin po daw kuno.
Kami kay mokilaw man gyud mi. Busy mi sa among live, sa among kuan video. Merry Christmas dia oy. Guys, tinawag ako ng kapitbahay ko, may papaitan daw sila, punta tayo doon. Aray ko, punta tayo, dala tayo ng lagayan. Dali lang. Aray ko. Lapit na tayo, guys. Lapit na tayo. <laughs> Ito na guys, nandito na tayo.
Kala ko hindi mo napansin.
Eh na, lumalabas man.
Ah, pasok ka. Ano yung dala mo?
Siyempre, lagayan ko. <laughs>
Ba't ang laki?
Eh, wala maliit. Sinadya ko na yan.
Punuin natin to?
Hindi, ito lang. 1/4 lang. <laughs> Aray.
Punuin.
Kung content ko to, kaya wala lang akong content.
Bago yan ba ang cellphone mo?
Hindi, sa anak ko, pinayos ko. Sinira man doon, pinadala ko dito, inayos ko, wala nang akin.
Wala na iyo? Para cellphone mo?
Hindi yan mo lang. Kasi, kung tama na. Yan, papaitan yan.
Ibang...
Uy, tama na. Tama na nga.
Oh! Mm.
Ay, nakakaya.
Kaya
<laughs>
Ito kanino to? Ay, amo yan.
Yan na akin. 2 minutes na ba?
Itong takip.
Yan. Ay, na ako! <laughs> Uy, na ako.
Hindi nagkakain.
Uy, ate.
Ate.
Nag-live ka? Yapin
Walay sahog. Pan, kanana ang usingalan anak. Tinabaw. Kainit ka. Laro nga po na akong ba.
Dan!
Naam!
Nakaroon pa ng siyams. Sa ninaog lang?
Nanaog na di mananap. Ma bungkulan unta ko kay nana <laughs> atol paghungit na ako nanawag.
Guys, nakata guys. Kami.